Hey guys, good morning. Mag-ano na naman tayo guys, magligpit na naman na tayo ng ating konting paninda, no? Para makuha yung ano, mamaya. Yung galon natin makukuha na nagde-deliver po ng tubig. Kasi wala na naman tayong tubig. Yan. Tapos ipunin ko lang dito. Tapos yung may laman pa para maayos. Okay. Ito, ilalabas natin muna ito. Ibababa ko muna itong tuktok. Oh. Dali dyan. Bigat yon. Sana. Hindi nakita eh. Buti nakabalik ko. Sa napakan sa paa. Nabulag siya eh. Hindi na makakita kasi. Ito sa wala yun, sa wala yun. Nabulag niya ka, nabulag. Bulag. Rabo bulag ka ng baba, may bulag.
Bulag di man.
Oh. Namba? Eh, mas mo na ni ko na. Kunin mo yung ano mo dito. Napakan. Oy, napakan ng tuktok. Pakainin mo. Ligpit, ligpit.
Yan guys, so binuksan natin ng maliit nating ano, no, tindahan, no. Yan, para meron naman makabili. Eh, umalis mo na. Waalaikumsalam. Hello, may bibili.
Ano?
Bigyan mo muna. Bawang. Kunin mo nga to, Jamen. Ay, ito, nahulog. Men, kunin mo nga.
Ed, kunin mo nga to, Ed.
Ito, nahulog, oh. Ano yan? Magkano yan? Ano yan? Magkano yan?
Isauli ko na.
Ayun, oh.
Oy, pakuha.
Ang type ko pula, wala na naman dito.
Ano yan?
Wala na naman ako kasi Pula.
Saan?
Wala eh. Naunahan ako eh. Takip pula. Ano ba ka?
Ilaw yan, ilaw. Para hindi ka na makakita. Ayun. Para makakita ka na maayos.
Hello.
O, di ba? Ilaw yan. O. O. Para mailawan ka. Ano sinoli mo? Yan na, tapos na. Almusal. Almusal na naman tayo guys, kasi tapos na tayo.